Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This channel guys, Mama sa Great Channel, a faith healer o Zumatarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is Archanghel Michael messages for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay mo? Aquarius ang ating mga hagilap. Angel Spirit, please give me information po. Ano kaya gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? For Archanghel Michael messages for the sign of Aquarius. Okay. Shield yourself. Na kailangan protection mo at pangalagaan mo ang iyong sarili. Na kaya kailangan mag-set ka ng boundaries, no? And this is your life purpose. Ipapakita talaga ano pa talagang purpose sa buhay. Ano ba talaga yung target intention mo? Ano ba talagang pangarap mo? And of course, oh, see, there's a keep your eyes on your target intention. Diba? Tulad na sinasabi ko, na naipapakita at ibabahagi sa'yo, ano ba talaga yung gusto mong mangyari sa buhay mo? And it's time to leave that healthy situation. Ito rin panahon at pagkakataon para makalayat ka na, na makawala ka na sa hindi maganda sitwasyon, na makakabangon ka ng muli. Let's see additional messages. And of course, this situation is already resolved. Na some of you guys na nasolusyonan na, natapos na yung mga problema, dahil talagang tinutukan mo na ano ba talaga yung pinakapurot dulo ng eksena na to na kailangan mong resolbahin. Oh. So let's see, paano natin hihimay-himayan at paano natin i-elaborate sa ito. Let's see. Okay, so there's something the Fool card for Leap of Faith. Na meron dito, dahil sa pananampalataya at tiwala mo, sinusubukan ka rin dito ng ating Panginoon. Now, there's something in new beginning.
And there's an Ace of Pentacles with a big shit and big money coming in. May malaking opportunities na darating. May malaking perang paparating. And there's something the Magician for manifestation with the power of God. May mga bagay na ibibigay sa'yo. No, hindi mo pa hinihingi, ibinibigay na sa'yo. And there's the Hangman, baguhin mo lang yung perspective mo. Baguhin mo yung pananaw mo. Surrender mo na may mga bagay na kailangan mo talagang i-let go. And there's the King of Pentacles, maging practical ka at secure ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. Diba? Then of course, there's something that's headed forward with a sabotage. Some of you, meron talagang sumasabotahe, tumatraidor sa eksena mo. Kaya sinasabi na shield yourself eh. Proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong sarili. Tutukan mo. Ano ba talaga yung purpose mo sa buhay? Ano ba talaga yung intentions mo? At and of course, kailangan mo makawala not from this toxic environment dahil punong-puno ng mga traidor. What is additional messages? Represent with a temperance, with a perfect timing. So this is the moment. No, ito na yung panahon, pagkakataon para hubugin ka, subukin ka. No, subukan ang iyong pananampalataya at tiwala kung hanggang saan. What is the Ace of Pentacles? Represent, guys, with the Four of Swords. Now, there's something meditation. Kailangan mo magdasal, na mag-devotion, or kailangan mo na pahinga. Nag-over-fatigue ka rin dito, no? So, let's see what is additional messages. Kaya ang dami-dami pumapasok sa utak mo eh. And of course, guys, there is something that will with partnership. There's an unconditional love, partnerships, mutual attractions, romantic love. No, ibibigay sa iyo ng ating Panginoon, ni God. No, yung mga bagay na what you deserve, lalo-lalo na sa pagdating sa pag-ibig. And there's an Emperor, maging mature ka at maging grounded ka. No, kailangan mong pakawalan, no, yung mga bagay na kailangan mo na pakawalan. Magkaroon ka ng respeto at disiplina sa sarili mo. Mag-focus ka kung ano ba talaga yung purpose mo. What is the King of Pentacles? Represent, guys, with a Page of Wands by goodness. May magandang balita na paparating. May impormasyon na darating. Now, some of you makakatanggap ka ng phone call, messages, and email. At marami kang bagay na madidiscover. And there's a star card, healing recovery. Unti-unti ka rin makaka-recover sa lahat ng bagay na naranasan mo. May pag-asa na muling makabangon ka dyan at maaaring makawala ka na from toxic and negative environment. And there's a Four of Wands by celebration. Some of you guys, no, talagang magtutuloy-tuloy na ang mga celebration. There's an 11-11 with a twin flame energy. Some of you guys na magkakaroon ng family gathering. And of course, homecoming, celebration, at magiging balanse ng new situations. And there's a Hermit card with the answer you need this year. Binibigyan ka na ng kasagutan at sa lahat ng katanungan mo, spiritual or practical yan. Kumbaga, binibigay na sa'yo lahat ng kasagutan. And there's something, the Seven of Cups, no? Maraming opportunities na darating, marami kang bagay na pagpipilian. No, marami kang bagay na kailangan gawin. No, lalo-lalo na sa pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap.
Marami kang bagay na mamamanifest mo. And this is something, guys, with the Six of Cups. You need to move on. No? Kailangan mo na makamove on dito. Kailangan mo na surrender. Pakawalan tong tao na to. Na wag mo na siyang pilitin pang bumalik sa buhay mo. Kung babalik siya, wag mo nang hayaan makabalik siya. No? There's a Seven of Pentacles with a harvest moment. So sinasabi dito, aanihin mo lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo. No? Lahat ng mga bagay na pinagpaguran mo, aanihin mo na yan. And of course, guys, there's a something, Nine of Wands. So, sinasabi perseverance, so kailangan mo magtiyaga. Then, of course, hintayin yung tama pagkakataon kung para sa'yo, para sa'yo. No, there's a close to success. Napakalapit mo na para magtagumpay. Maging aware ka lang, no, sa mga taong nasa paligid mo dahil sila mismo ang tatraidor sa'yo. Kaya sinasabi na, it's time to leave the unhealthy situation, sabi ni Archangel Michael eh. Dahil nasa paligid mo ay punong-puno ng toxic and negative. For the outcome, guys, so there's a Three of Swords in reverse, something releasing pain. Na makaka-move on at makaka-release, makakawala ka na dyan sa mga naranasan mo, na pagdaanan mo. And this of the High Priestess, maraming mga bagay na hindi mo inaakalang mangyayari at magaganap, no? Ibinabahagi rin sa iyo yung intuitions, inner voice, no? Kaya kailangan mag-pay attention ka na binibigyan ka na ng kasagutan dito na kailangan mong lumapit at gawin sentro ang ating Panginoon. The more na ginagawa mo siyang sentro, the more na darating ang opportunities na mas malaki pa sa inaakala mo. And there's something that's our moment for a major changes. Some of you, malaki din pagbabago na magaganap sa relasyon. Maraming bagay na marireveal. Maraming bagay na parang maliliwanagan. Magigising sa katotohanan. And there's an Eight of Cups. I told you, you need to move on. No, you need to move on from what? <laughs> Serious. Sa mga bagay na nagbigay sa'yo ng hinanakit, sa mga sitwasyon na nagbigay sa'yo ng pasakit. Kaya kailangan mo ng pakawalan at bitawan yung mga taong alam mong hindi ka mag-grow. No, pakawalan mo na yung toxic and negative sa paligid mo. And there's a Nine of Pentacles, maging practical, secure ka, maging mahinahon ka sa mga desisyon mo, at may mga bagay na unti-unti mo nang makukuha, ano man yung ninanais mo. And there's an Ace of Swords with a breakthrough. No, liliwanag sa lahat ng bagay na to, ano man yung paghihirap, ano man yung mga bagay na naranasan mo, ibabahagi sa iyo at may pag-asa na muli kang makabangon. And because there's something the part of the deck with the Lovers, na connected with your love life. So let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay. Let's proceed tayo, no, pagdating sa finances and career.
Finances and career, guys, there's a Five of Cups, something disappointment. Some of you guys na may mga kabiguan, pagkakamali ka na nangyari from the past about sa negosyo, trabaho mo. So, ganun talaga, just accept the fact na may mga mistake tayo. It's just human. No, human tayo, tao tayo eh. So, may mga times talaga nagkakamali tayo. No, there's nobody perfect. And of course, there is Four of Wands. And of course, protect your power, protect your energy, saving money. So, ngayon, mas matuto ka na. Na matuto ka na sa naging leksyon. Hindi normal ha, yung paulit-ulit na nangyayari sa buhay mo. Na kailangan matuto ka. Diba? And there's a Three of Cups for celebration. At maraming celebration magaganap sa buhay mo. And there's a Queen of Pentacles, mas maging mature ka na dapat how to manage, how to protect your power, and of course, your finances. And of course, there's something that Knight of Wands for something adventure, energetic, passion na kailangan alam, mahalin mo at alagaan mo. No, ano man yung bagay na meron ka. Kailangan matuto kang proteksyonan mo at pangalagaan. Maging kalmado ka. There's a Six of Swords, unti-unti ka rin makakalaya at makakawala, no, sa hindi maganda sitwasyon. No, basta tanggapin mo ang lahat ng lessons na nangyari sa iyo pagdating sa finances. Okay, pagdating naman tayo sa love life, there's a Death card with an ending and a new beginning na may mga bagay na matatapos na, na pagdating sa relasyon na kailangan talaga i-let go. Dahil punong-puno ng toxic and negative dyan, na kailangan mo makawala at makalaya from unhealthy situation. Tulad ng sinasabi ni Archangel Michael. And there's a Wheel of Fortune with a turning back. So, ikot din ng kapalaran, papabor din sa iyong sitwasyon, at magiging maganda rin talaga kapalaran mo. And there's a Seven of Wands na proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong sarili at ang iyong relasyon. And of course, there's something in Five of Pentacles. Some of you, nakaranas talaga kayo ng financial crisis or financial loss. Pero ngayon with the Five of Swords, magkakaroon na ng patas sa sitwasyon. No, nagkaroon kasi na parang misunderstood. No, hindi kayo nagkaunawaan how to manage and control your salary, your finances, your source of income. It's very toxic. Siguro, yung person mo ay maaaring may mga obligasyon at responsibilidad. No? At the same time, baka ganun ka rin. No, maaaring parehas kayo both sides na kailangan alam niyo sa sarili niyo dapat yung purpose niyo. No, dapat pinuputol niyo na yung mga bagay na alam niyo nakakasira sa inyong relasyon. Pagdating tayo sa kalusugan, So there's something the King of Wands, look at the bigger picture. Lagi mong titignan yung magiging kahihinatnan ng iyong kalusugan. Now, there's a Three of Pentacles, communications, collaborations, no? Kailangan mo ng heart-to-heart conversation with your person. And there's a Justice card. No, lahat ng bagay na gagawin mo pagdating sa kalusugan mo, there's an impact. No? There's a cause and effect. So, kailangan mag-aware tayo. Kasi may consequences bawat eksena ng ginagawa natin. And there's the Lovers, connected with your love life. So, ibig sabihin dito, kaya ka naman nai-stress dahil sa person mo. No, there's a Eight of Pentacles, mag-focus ka kung saan ka lalago. Mag-focus ka kung saan ka yayabong. Alisin mo yung magbibigay balakid sa'yo. Makinig ka sa intuition and of course, gut feeling mo with the Page of Cups. Na kung itong tao na to ay maaaring makasira sa'yo, alisin mo. No, lalo na nakakasama siya sa kalusugan mo, ha? Kasi nga, siya yung nagbibigay stress sa'yo. Worries. And there's a Queen of Swords to clear the boundaries. Linisin mo na yun sa paligid mo. Alisin mo na yung anay or magsisilbing komplikasyon or peste sa buhay mo. So guys, let's see. There's some, ano pa kaya messages advice sa'yo ng ating spirit? Let's see what is the magical fire messages advices and of course, a pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then of course, kapag nakapag-isip ka na, comment down below kung ano number na pili mo, malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. So, maraming salamat din pala sa mga nag-share ng aking videos sa mga uri na social media platforms. Maraming salamat po. So, let's see what is additional messages, advices. So, let's watch this. Okay, let's see what is magical fairy messages represent what? For magical fairy messages represent what? Represent, guys, with a new career. So, some of you guys na magkakaroon talaga ng bagong career dito. There's something in new job, new career, new business ventures, and be yourself. Na kailangan maging totoo ka sa sarili mo. Na iwasan mo na magpanggap, na magkunwari. Basta maging totoo ka sa kung sino ka. Hindi mo kailangan itago yung sarili mo para lang sa kanila, diba? One more card. And there's a flower power. Now, there's something bloom. You have a personal power na para to create something meaningful. Na makagawa ka ng isang bagay na makakapagpaganda ng sitwasyon mo. Na kaya mong baguhin ang sitwasyon at eksena mo. Basta may mga bagay lang talaga na kailangan mo talagang pakawalan at bitawan. And there's a unity. Na meron dito pagkakaisa, pagkakaunawaan. And there's a union. Some of you, meron talagang babalik dito. Nasa sa'yo na lang kung babalikan mo. And there's something stability with the flow. Dadaloy na ang magandang eksena, sitwasyon. What is the synchronicities represent what? Four synchronicities represent what?
And there's a formula, sign, signals. Na meron talaga ditong formula na sinasabi na the answer you need is here. Nabibigyan ng kasagutan lahat ng katanungan mo, at yung pangarap mo maaring matupad na. And there's a leader. Now, disconnect from the world, you take charge of your situation. Kaya mong pamumunuan, anumang sitwasyon niyan. You are also a leader. What is the Romance Angel from Mystic Love Oracle deck? There's something independent. So, kaya mo tumayo sa sarili mo paa. Now, there's a gambling. So, may mga bagay na kailangan mong isugal. The way, sugal na way na hindi sugal talaga literal ha. Isugal na isang bagay o isang tao. No, there's travel. Some of you guys, na kailangan mo talaga mag-travel dito. Na para ma-disconnect ka from the world, kahit paano, no? Ma-refresh mo na yung utak mo. What is the Jesus loving quote said? Can you advice for Jesus loving quote said? With God, all things are possible. Pagdating sa ating Panginoon, walang imposible. Diba? Lahat ay possible. So let's see what is angel's number represent what? For an angel's number, represent guys with the 1441 with the unique skills. It's time of intense development. Focus on your mind, on your craft. You already have what it takes to succeed, but practice make you faster. It's also served to find your true purpose. Leveling up with your career and business is of priority right now. Ito na yung panahon, no, para mag-develop na ang iyong buong pagkatao. No, para mag-focus ka na kung saan ka lalago, so, kung saan lalawak ang kaalaman mo, ang iyong sarili. No, lahat ng bagay na to ay maaaring magtagumpay ka. No, kailangan mo lang talagang practicein, no, palawigin, palaguin ang iyong kakayanan, kaalaman. Not, maaaring dito makita ko na ba talaga yung purpose mo. No, marami kang mga pagsubok, marami kang bagay na mapagdadaanan dyan, at yung bagay na yun, yung tatatak sa'yo para maipagpatuloy. No, ang kaalaman at of course, kakayanan mo dun sa bagay na yun. At yun ang mismo magiging priority mo at magiging susi sa pag-unlad mo. So let's see what is the Money Move Oracle deck. For Money Move Oracle deck, there's something money tree. Ay, money matter, sorry. There's a money matter. Invest your money wisely. Na pagdating sa pera, kailangan alam mo kung saan mo dadalhin yan. No, dapat alam mo kung saan lalago yan. What is a shadow work? Represent what?
And there's a divine juggling. Progress, inner harmony, master different aspects of yourself, but light and dark. No, kailangan talaga, no, maranasan mo muna lahat ng karanasan na naakala mo hindi ka na makakabangon until dumating yung time na may dahilan pala kung bakit binigay sa iyo yon. No, hanggang sa ma-master mo na, hanggang sa maunawaan mo na, malaman mo na, at magbigay na ng bagay yon para magtagumpay ka. So there's something clarifying for a love situation. Represent with a cross path. A mismatch of intention, clashing perspective journey, missick alignment. No? Talagang sinasabi dito na magkaiba kayo, hindi man kayo talaga magkapareho, hindi man kayo gusto ng, hindi ba kayo parehas ng pangarap, hindi ba kayo parehas ng iniisip or pananaw, pero sa tatahakin nyo landasin, no, talagang inilagay kayo para sa isa't isa. No, pinagtagpo kayo para sa isa't isa. What is the clarifying for a life situation? Represent with a carried away. Let yourself be caught up in the whirlwind of romantic moment. So, kailangan mo sumabay sa agos. Diba? Sumabay ka sa indayog ng eksena. So, let's see what lies beneath with the future. What lies beneath with the future represent what? Represent with fighting for your love. So, may mga bagay na kailangan mo talaga ilaban ng pag-ibig at pagmamahal. Kaya siguro itong babalik nitong tao na to para patunayan sa iyo pagmamahal niya talaga, no? It's for long last. Let's see what is a part of the light. Represent what? Let's see what is a part of the light represent what? And there's an expansion. I am always growing, expanding, and evolving with every experiences, and I expand the understanding and deepen connections to the divine. I welcome change and new possibilities, knowing that each step forwards bring me closer to the higher potential. Na ito na yung parang lalago ka na, no, at gaganda ng sitwasyon mo, no, mas lalo mo maunawaan lahat ng bagay na naranasan mo ay isang daan pala para hubugin ka, palaguin ka, palakasin ka sa lahat ng estado, no? Sa lahat ng aspeto. So, kailangan mo ditong, kumbaga, lumapit sa Kanya, sa ating Panginoon, no? Na gabayan ka sa lahat ng eksena na tatahakin mo. No? Dahil napakalalim ng connection mo sa ating gabay, sa ating angel spirit. Na maaaring there's a divine connection kayong dalawa ng person mo or nasa karmic relationship kayo. So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, with a pick a card, yes or no, guys. <clears throat> So let's start with the number 1. There's a no. Starve for attention, empty promises avoided. No, harapin mo na minsan may mga bagay tayo na pinapaalalahanan tayo na hindi lahat ng pinangako ay maaaring magkatotoo at matupad. No, minsan na kailangan natin tanggapin, no, ang katotohanan na hanggang doon na lamang. No, hindi talaga para sa iyo or may mga bagay talaga na hindi para sa iyo, no? Number 2, there's a no again. Stuck inside your head. Brain freeze, overthink. There's a no. Na huwag mo panatilihin ang isip mo sa isang negatibong mundo. So, kailangan mong makalaya at makawala dyan. Huwag ka mag-overthink, huwag ka mag-isip ng kung ano-ano. Bagkus, mag-isip ka ng palayain mo ang negatibo sa utak mo. Mag-isip ka ng positibo. Number 3, there's a yes. You have the answer, opening door access. Binibigyan ka na ng kasagutan sa lahat ng katanungan mo. At ito na, inilalatag na sa'yo at ibinibigay sa'yo ng buong buo. So guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na guys, ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush.